Noong unang panahon sa paanan ng Bundok Banahaw ay may isang maliit at mapayapang baryo na tinatawag na Baryo Bay. Dito nakatira ang isang dalagang angkin ay ganda't kabutihan na bihirang matagpuan, si Dalisay. Si Dalisay ay anak ng isang magsasakang si Kaambo at ng butihing inang si Aling Luming. Lumaki siyang mahinahon, marunong sa gawaing bahay at may pusong bukas sa pagtulong. Madalas siyang makita sa tabing ilog, nag-iigib ng tubig o nag-aalaga ng mga bulaklak na siya ring pinagmumulan ng mga pabango ng baryo. Ngunit higit sa lahat, ang kinahuhumalingan ng mga lalaki sa nayon ay hindi lamang ang kanyang kagandahan, kundi ang liwanag ng kanyang ngiti at kabaitan ng kanyang puso. Isa sa mga madalas niyang kasama ay ang matapang na binatang si Lakan, anak ng isang dato sa kabilang pook. Kilala si Lakan sa tapang, ngunit sa tuwing kasama si Dalisay, tila nagiging banayad ang kanyang tinig. Sa lilim ng mga punong saging at sa tabing ng ilog na umaagos mula sa bundok, doon nila unang ipinahayag ang kanilang pag-ibig sa isa't isa. Pangako, Dalisay, sabi ni Lakan habang hawak ang kamay ng dalaga. Anumang pagsubok ang dumating, ikaw at ako, hanggang sa dulo ng panahon. Ngumiti si Dalisay at sumagot, hanggang sa huling tibok ng aking puso, Lakan. At sa ilalim ng liwanag ng buwan, ipinangako nilang sa araw ng pista ng kanilang baryo, sila'y mag-iisang dibdib. Ngunit hindi alam ni Dalisay na may mga matang nanunood sa kanila. Ang mga tauhan ng Datu Ginto, isang sakim at makapangyarihang pinuno ng karatig na kaharian. Nabighani ang dato sa kagandahan ni Dalisay nang marinig niya ang mga kwento tungkol sa kanya. Isang araw, dumating si Datu Ginto sa baryo, sakay ng gintong karo at may kasamang mga kawal. Dinalaw niya ang tahanan ni Dalisay at doon ay buong kayabangan niyang sinabi, "Magiging mapalad ang iyong pamilya, Kaambo, kung ibibigay mo sa akin ang iyong anak upang maging asawa ko. Kapalit nito, bibigyan ko kayo ng kayamanang di ninyo kailanman nakita." Ngunit mahinahong sumagot si Dalisay, "Patawad po, Datu, ngunit ang aking puso ay pag-aari na ng iba. Hindi ko maibibigay ang pagmamahal na para sa kanya." Nagdilim ang mukha ng Datu. "Isang dalagang kagaya mo tatanggi sa akin? Hindi mo alam ang iyong sinasabi." Ngunit nanindigan si Dalisay. Kinabukasan, sa gitna ng kasiyahan ng pista, sinalakay ng mga kawal ni Datu Ginto ang baryo. Hinuli nila si Lakan at itinali sa puno sa tuktok ng bundok. Nang marinig ito ni Dalisay, siya'y tumakbo paakyat sa bundok upang iligtas ang kasintahan. Habang umaakyat siya, umulan ng malakas, tila pinapatigil siya ng langit. Ngunit hindi siya tumigil. Ang bawat hakbang niya ay may kasamang panalangin. Bawat luha ay patak ng pag-ibig. Sa tuktok ng bundok, nadatnan niyang sugatan at hinang-hina na si Lakan.
Dalisay, mahina niyang wika. Hindi kita kayang ipaglaban, patawad. Ngunit ngumiti ang dalaga. Ang mahalaga, nagmahal tayo ng totoo. Sa sandaling iyon, dumating si Dato Ginto kasama ang mga kawal. Kung hindi ka magiging akin, mas mabuting wala ka na. Sigaw niya sabay itinaas ang kanyang sibat. Napasigaw si Dalisay, Bathala, kung ito na ang wakas ng aming pag-ibig, hayaang ang aming mga luhay maging paalala sa lahat ng nagmamahal ng tapat. Biglang lumakas ang hangin, kumidlat sa langit, at yumanig ang lupa. Sa isang iglap, isang malakas na pag-ulan ang bumuhos, mas matindi kaysa anumang nakita nila noon. Bumaha sa buong lambak, tinangay ang lahat ng kawal, at tuluyang nilamon ng tubig ang buong baryo. Nang humupa ang ulan, wala na si Dalisay, wala na si Lakan, at wala na ang buong nayon. Sa halip, isang napakalawak na lawa ang nabuo, kumikislap sa araw, parang salamin ng kalangitan. Tinawag iyon ng mga tao na Laguna de Bay bilang alaala sa pag-ibig ni Dalisay at Lakan. At ang bundok na minsang pinangyarihan ng kanilang huling tagpo, tinawag na Banahaw, sapagkat mula noon maraming himala at kababalaghan ang naganap dito hanggang ngayon. Sinasabi ng matatanda na tuwing dapitapon, kapag tahimik ang lawa, makikita ang anino ng isang dalaga na tila nakatingin sa langit, habang sa tuktok ng Banahaw, tila may aninong binata na nakamasid mula sa malayo, naghihintay pa rin sa kanya. Moral na aral, ang tunay na pag-ibig ay hindi kailanman naluluma o namamatay. Tulad ni Dalisay at Lakan, ang wagas na pag-ibig ay handang mag-alay, maghintay, at magsakripisyo kahit sa harap ng kamatayan. Sapagkat ang pag-ibig na itinanim sa kabutihan at pananalig ay nagiging walang hanggan, tulad ng lawa na sumasalamin sa langit. Gustong makasave sa kanyang binibili? Bumisita sa Smart Save to Shop, ilalagay ko lang ang link sa comment section. Gustuhan mo itong video na ito, maaring mag-like, magkomento, ibahagi, malaking tulong na yun sa aming content creator. At sundan para updated ka sa nilalabas naming video. Forever bless, God bless you. Ingat!